For today's video vlog, so ito nga, andito nga ako sa my Puregold. Ito mga oras na yan nga ay pauwi na ako. Dahil nga ako lang mag-isa ang namili ng aming paninda sa aming munting tindahan. Pauwi na nga ako niyan at nag-aabang na nga ako ng jeep papunta nga sa amin. Dahil wala kang magdadrive sa akin kaya nag-commute lang ako dahil ang aking habiluts nga ay bantay sa tindahan. At dahil nga may nakalimutan ako, bumaba pa nga ako sa helping. And then dahil nga tingnan mo naman, bungi-bungi ng aking chicheria. Struggle lang talaga pag namimili ka mag-isa dahil wala kang ang tagabuhat, lalo na kung ilang box ang bit-bit mo. Hindi ako pwedeng samahan ng aking habiluts dahil nga walang magbabantay sa tindahan. So ako na lang ang namili gawa ng uh, ako naman yung may nakakaalam sa mga bibilhin ko na kulang nga dito sa aming munting tindahan. Dahil pasukan na nga, wala nga kayo maiiwan sa aming munting tindahan. Kaya ang strategy nga namin, ang ginagawa nga namin, naiiwan ang isa at ako nga ang namimili. Naman talaga ang makadalasan na nakakaalam na mga kailangan dito. Iba talaga ang pagbabayad. Tayo talaga kadalasan nagmamanage pag ganito ang ating business. Meron na nga kaming tag pricing, napakadali na nga lang sa kanya at hindi na nga siya manghuhula sa mga presyo ng aming mga paninda. Pansin nyo nga may tag level na nga yan, ayan yung mga presyo ng aming tindahan, kaya napakadali na lang sa kanya at kaya siya na lang ang naiiwan. Nung bakasyon nga kasi, long weekend nga, kahit papaano, dalawa nga kaming namimili sa grocery. Dahil nga pinagdadrive niya lang ako and nag-aangkas nga lang. Pero motor nga lang ang dinadala namin pag kami namim- namimili. Dahil meron naman U B box ang aming motor kaya easy nga lang ilagay ito at napagkakasya talaga namin. Kasi namimili at nakamotor lang kami, pinapaplastic lang namin. Pero pag nagko-commute kasi ako, pinabox ko talaga dahil nga magji-jeep naman ako. So ayan na nga before, ayan nga muna ang aming mga paninda and then marami pa talagang kulang dyan, kaya, kaya lang ginagawa lang namin, inuunti-unti na nga lang namin. Tulad ng sinasabi ko, tinitingnan kasi namin yung target ng uh, customer namin kung ano nga yung kakayahan lang nilang bilhin. Or naman halos naman nga nila hinahanap na nga dito. Ayan nga, after nga namin mag haul and pricing nga, ito na nga ang itsura ng aming tindahan. O diba ang daming kalat, sino nga ang nakaka-relate nito? Habang nag-aayos pa nga si Happy Lods, ako naman ay nagwawalis na nga dito mga pinagtanggalan na nga ng aming mga paninda. Pag ganito talaga ang negosyo mo, asahan mo na talaga yan na medyo makalat nga yan, lalo na nga pag namimili ka. Sa negosyo talaga, lalo pag nag-uumpisa ka pa lang, kailangan mo talaga ng sipag at tiyaga sa pamimili. Kasi nga, kung may pangarap ka nga, ayan, gagawin mo nga talaga ang lahat. Actually, ang dami ko natutunan kasi nalalaman ko kung saan nga ako nagkakamali, kung saan nga kami nag-failed.
At least kahit papaano, ayan nga yung sinasatawag na charge of experience. Habang naglilinis nga ako, ang aking hubby Luz naman ay nagre-refill na nga, chine-check niya nga ng mga bote. Dahil nga dalawa nga ang ginagamit namin sa mga soft drinks namin dahil kahit papaano naman ay kumpleto nga kami. Pero kung mga inumin talaga, wala pa nga. Ang ginagawa lang namin kung ano lang talaga yung malakas at maka-fast moving na binibili dito sa amin or hinahanap dito sa amin, yun lang muna ang ini-stock namin. Ang hirap kasi mamili kung hindi naman hinahanap kasi nga yung puhunan mo nga yan matutulog lang. So kaya ang ginagawa namin kung ano lang ang fast moving, yun lang talaga ang binibili namin. Kung napapansin nyo nga, tingnan nyo naman kung gaano karami nga ang kalat and then ang aking hubby Lods, ayan, inaayos niya na rin. Sabi ko nga sa aking hubby Lods, ikaw na mag-ayos niya dahil nga init na init na ako, ako na nga ay maliligo na at kailangan kong matulog nga muna. Babantay talaga tulad ng sinasabi ko, twenty-four hours nga kami dito. Kaya thank you Lord talaga kahit papaano may mga dumadayo na rin from pa- Bahay Pangarap. Yung mga katabi lang namin na lugar dito sa uh, Sampaloc four. Kaya yung mag-ama naglilinis nga, kailangan nga nilang linisin niya na chiller na yan kasi Uh, medyo matubig-tubig na rin. So ayan, kaya ang ginagawa nila, ina-unload muna nila ang mga bote at ang katulong niya nga ayan ang aking bunso. Paki-like, comment naman and share sa mga nakakapanood niya nito. And syempre, huwag kalimutan pindutin ang follow. Thank you sa panonood.